Maganda, maganda, magandang araw mga kananay, tatay, ate, kuya, lolo, lola dyan. Welcome back sa aking channel. Kamusta ang inyong mga buhay-buhay? Kamusta ang inyong araw for today? Kahit maulan, syempre dapat gawin nating maganda ang ating mga araw para ang ating buhay ay always good vibes, diba? At nakikita nyo ngayon ay nandito na naman tayo sa aking kusina. Anyways, dahil nandito tayo sa aking kusina, ibig sabihin ay meron tayo ngayong pa menu, pa uh, experiment for today's video. At ang ating menu for today, walang iba kundi ay ako'y magluluto ngayon ng at ang aming ulam na isa itong uri nung tinatawag na tulingan, pero hindi ito tulingan. Nakalimutan ko yung pangalan. Kanina sinabi na ni asawa ni Josawa ko, kalimutan ko na naman. Para tinanggal ko na siya sa ref, frozen pa siya kasi oh. Yung iba niya frozen pa, kaya tinanggal ko muna sa ref. Kahapon ko pa kasi ito binili. Ngayon, nilinisan ko lang, nilagay ko sa ref. Nakalimutan ko kaninang tanggalin bago magluto. Kaya ngayon, frozen pa siya. Pero, lagyan ko siya ng tubig wag para matanggal ang pagka-frozen niya. Malinis na siya. Nilinis ko na to kahapon. Oh. Ako'y makakalimutin. <laughs> Sign na ba ito na magiging matanda? Oh. Hindi pa naman ako matanda, uy. <laughs> Isa itong, ano, yung isang kapareho to ng tulingan. Pero hindi ito tulingan. Um, meron, may, may iba-iba kasing tawag dito eh. Ang iba, yellow pin. Ang iba, tulingan. Ang iba, yung isa basta nakalimutan <laughs> ko. Lalagyan ko siya ng pechay. Mahal ang pechay ngayon. Para meron tayong gulay. Kasi alam nyo naman ako, di ba? Hindi ako nagluluto ng ulam ngayon. Walang, walang kasamang gulay. Dahil ang mga Junakids ko, alam nyo na, hindi pwedeng walang gulay sa bahay ni Irene'Nay. Dahil sabi nga nila, Gulay ay pampahaba ng buhay. Ika nga, di ba? Naniniwala ba kayo doon? Ako, oo. Kaya palagi akong may gulay. Kahapon, naggisa ako ng, ano, ng upo. Nag, nagpunta kasi dito noon last week, si yung sister-in-law ko, yung kapatid ni asawa ko, may dalang mahabang upo. Ngayon, yung kalahati nun, ginisa ko sa Argentina, giniling Argentina pork, pork. Nilagyan ko siya. Hindi ko na kayo dinala. Uy, <laughs> kasi hindi ko na kayo dinala sa aking pa-kusina kahapon, sa aking pa-experiment. Dahil mabilis ang luto lang naman yun. At ewan ko ba, ang sama ng pakiramdam ko kasi. <laughs> Kasi oras na naman na, <laughs> oras na naman ang aking, alam nyo na sa ating mga babae, pag, pag malapit na tayong, alam nyo na, <laughs> datnan. Pag malapit na tayong datnan, yun.
Ako.
Yun si Buboy. Si mother, mother ko nandito. Yan si Buboy. Anyways, anyways, mamaya i-update ko kayo pagkatapos ng aking pa-prepare.
Man.
Ay!
Piling mo ba't ako?
Na-prepare ko na nga ang ating kamatis, ang aking sibuyas, bawang, at luya na ilalagay natin dito sa ating kawali. Ayusin ko kayo para makita nyo ang ating lulutuin later. Ito yung ating pechay. Ngayon, ang gagawin ko is, lalagyan ko muna yung ilalim ng gulay
Siya, di siya tigtawag daan ni Miss Linda.
ng ricado. Yan. Konting luya sa ilalim at konting bawang, konting sibuyas. Yan. At ilalagay ko nga tong pechay. Hugasan ko muna isda. Nahugasan ko na siya pero gusto ko hugasan pa rin para malinis na malinis ang ating gulay. Diba? Huwag nating tipirin sa tubig dahil nandyan lang naman yung <laughs> tubig. Lalagay ko yung ating pechay. Lalagay ko na ang pechay ko sa ating <laughs> lulutuin. Naalala ko na yung kung ano ang pangalan ng isdang to. Ano pala to? Rayado. Yun, di ba? Parang, parang kapatid to ng tulingan, ng yellowfin. <laughs> Magkakapatid sila, di ba? Kasi pare-pare yung itsura nila, oh. Pero iba-iba yung mga pangalan. Rayado po pala ito. Ilalagay ko na yung aki-, yung isda. Yan. Isda.
Rayado pala to. Not, kanina, tinanong ko si Mother Dear. Ang aking Modra Bells, rayado pala to. Makakalimutin <laughs> talaga ako. Wala, sign na talaga to. <laughs> Oo na, inaamin ko naman, uy. <laughs> Inaamin ko na nagtumatanda na talaga ako. Bakit kayo hindi nyo inaamin sa sarili nyo? Aminin nyo na, uy. Yun. At itatoppings ko na yung bawang, sibuyas, luya, at kamatis. Para meron tayong ingredients doon sa ilalim, meron sa ibabaw. Para yung lasa niya talagang na-absorb. Absorb na absorb yung lasa ng luya, bawang. Saan ka pupunta, mga kids? Umuulan. Ayun. Nailagay na natin. Na-ready ko na ang ating gulay. Ngayon, meron ako ditong biniling nyog. Nakayod na siya. Nabili ko siya twenty pesos lang. Ayun, hihimasin ko lang na, muna siya. Himasin ko muna siya, mga ka-Irenay. Eto na yung ating pinaglamasan ng nyog. Ilalagay ko na siya dito. Isang gunawan lang to. Ayoko nang masyadong maraming sabaw. Kasi yung, yung pechay, tutubig pa naman siya. Diba? Kaya ayoko na, hindi ko siya nilagyan ng maraming tubig. At isang ano lang siya, isang lamas lang. Pero, nalabas na yung mga gata niya. Isang lamas lang siya. La, yung pechay kasi magtutubig pa yan, kaya hindi pwede ang hindi pwedeng maraming sabaw, hindi pwedeng marami ang tubig. Kasi mawawala yung lasa ng gata pag marami ang tubig. Diba? Ganon din ba kayo magluto? Ganon din ba kayo magluto, mga kananay? Lalagyan ko na siya ng asin para maano na niya yung alat ng asin. Kasi yung isda kahapon, hindi ko manilag, nilinisan ko siya. Nakalimutan ko lagyan ng asin kahapon bago ilagay sa ref. Kaya dapat pala nilagyan ko to ng asin kahapon. Wala, alam niyo na talaga, makakalimutin na ako.
Kayo na lang kasi palagi yung iniisip ko, oy. Yan, tama na muna yan kasi baka mag-alat naman yan, masubrahan naman. Lalagyan ko, ay mamaya ko na siya lalagyan ng suka. Mamaya maglalagay ako ng suka. Pero ngayon, lalagyan ko siya ng paminta. Lalagyan ko siya ng paminta. Yun. Dinagdagan ko yung paminta para, yun, nakalimutan ko bumili pala ng sili. Wala, makakalimutin na talaga ako. Lagyan ko siya ng konting bitchin. Yun, konti lang. Marami pa naman ang laman, oh. Konti lang. Pang ilang luto ko na yan na bitchin na yan. <laughs> Lalagyan ko siya ng konting sugar. Ang aking pampasarap. <laughs> Alam nyo na, di ba? Ang aking pampasarap pag ako nagluluto, asukal. Yan. Lalagyan ko siya ng dalawang kutsarang asukal. Hindi pa naman yan marami. Kunti lang yan. Tingin nyo, mala, marami na yan, pero hindi yan. Kunti lang yan. Yun. Bubuksan ko na siya. Mag-uumpisa na tayo. At meron, meron ako ditong malaking takip. Galing to doon kara Mother Dear. Mm. Tatakpan ko siya. Para mabilis siyang mag-init. Para yung init niya ma-absorb doon sa taas agad. Diba? Ayusin ko muna siya. Ganyan. Balikan natin to mamaya. Yan. Balikan natin yan mamaya pag ano na siya. Okay na. Ako'y wala, ang dami ko talaga <laughs> kalat dito, uy. Ang daming kalat. Mm. Alam nyo ba, kagabi, wala, namroblema ako <laughs> bigla pagising ko sa umaga kanina kasi kagabi, ay kahapon, naglaba ako. Naglaba ako ng mga uniform ni Josawa ko at yung, yung natirang uniform ng, ng anak ko sa school. Ngayon, sinampay ko doon sa labas, dito sa may ano ng bahay namin. Na naputol na yung ano, natanggal yung pako. Kaya ang nangyari ito, oh, nagkadahulog-hulog. Wala na, sobrang dirt, ma, ano na siya. Ay, nahulog na naman. Madumi na talaga siya, kaya wala.
Na problema talaga ako nang nakita ko to. Dumi na talaga siya, oh. Kanda hulog-hulog siya, oh. Ayan, oh. Wala, mag-uumpisa na naman ako sa ano. Mag-uumpisa na naman ako sa pinakaumpisa. Puti pa naman yan. Wala. Sobrang dumi kasi maulan dito kahapon. Mabuti nga at ngayon nag-init. Nahulog siya. Maputik. Wala. Kaya na problema <laughs> ako kanina. Sabi ko, ay nako. Pagod na pagod akong paglaba kahapon. Wala, yun. Nahulog lang doon. Tinuktukan ako ng sister-in-law ko. Yung asawa ng kapatid ko. Kaninang five thirty kasi umalis siya maaga. Ngayon, akala ko kung ano na. <laughs> Yun pala, nahulog yung mga sinampay ko. Wala, umagang-umaga, pagising ko, problemado <laughs> na naman. Wala talaga. Ay nako, kaya mamaya patapos ko magluto ng itong ating pa-kusina, anuhin ko yun, uulitin ko na naman yun. Kaya hindi na talaga naaalis ang aking mga eye bags. Kita nyo, pakapal ng pakapal lang aking mga eye bags. Dahil sa, <laughs> hindi naman pwedeng problemahin na pinoproblema ko. <laughs> Ewan ko ba kung bakit pa ganito ako. <laughs> Ay, nako. Wala ko. Wala. Naghanap sana ako nung ano. Update ko kayo later pag okay na ang ating pa-experiment for today. Dahil tingnan mo to, oh. Nag, ano na siya. Yung ano niya, yung gata niya, kumukulo na. Kaya tamang hintay muna tayo, mga kananay. <laughs> Makita niyo ba dyan? Ito na ang ating rayado, ginataang rayado. Hmm. Kumulo na siya. Lulutuin ko ng lutong-luto itong isda kasi sabi nila nakakaudong daw. Alam niyo yung udong? Sa Bicol, nakakaudong yung parang allergy. Sa madaling salita, nakaka-allergy daw yung isdang to. Lalo na kung hindi siya lutong-luto. Ang iba, ano, kumakati yung mga mukha or namumula yung mga mukha. Ang iba naman, merong mga pantal-pantal na mga pula-pula, ganun. Dito sa Bicol, ang tawag dun is udong. Gayon. Na udong. <laughs> Diba? Kaya dapat lutong-luto itong isda. Kumukulo na siya. Pero hindi pa siya luto. Aayusin ko siya kasi uh, tatakpan ko lang para ma-absorb niya masyado yung init. Mamaya na ako titikim. <laughs> Kasi takot din naman ako. Takot din naman ako maudong. Kayo talaga. Kaya mamaya na ako titikim kung okay na yung lasa niya pag ano, pag luto na <laughs> yung isda. <laughs> Maya-maya, lalagyan ko na siya ng suka para ma- ma-absorb na niya yung asim ng suka. Diba? Ang gagawin ko dyan is lasado yung suka niya at yung may pagka tamis-tamis, pero hindi naman sobrang tamis. Ano lang siya, parang minimal lang yung pagkatamis niya. Pero yung suka niya nangingibabaw. Kasi masarap pag ganun. Tsaka yung suka, kontra din yun sa mga kati-kati. Ayun ang alam ko. Para meron din siyang pandepensa, diba? Takot din naman ako maudong. <laughs> Kaya mamaya ako titikim nito kung okay na yung <laughs> lasa niya. Kung matabang ba yan, no, ma, ano, salty. Kaya, mamaya, pagluto na siya, titikman ko yan. <laughs> Ngayon, wag muna. Kasi, kakakulo pa lang niya. Eh, pwede ko na siyang lagyan ng suka para ma, ano na niya yung suka, ma-absorb. Ayun, namumuo na yung ano, oh. Suka. Ayun. Kunti lang yung sinabaw ko ditong nyog, yung ginu yung nilamas kong ano nyog, kunti lang yun. Pero tignan mo, nakita nyo ba dyan? Marami yung ano niya, marami yung sabaw niya. Pero syempre ngayon lang yan, di ba? Mamaya, mag-aano pa yan, ang um, ma... Ubusin ko na tong suka kasi konti lang naman. Ah, ano pa yan mamaya? Mag... Mababawas pa yung ano niya sabaw. Kasi kakalabas lang ng mga sabaw yung ano tubig ng gulay na pechay. Kaya biglang rami yung tubig. O, tignan nyo. Kaya tama lang talagang kunti lang yung ano ko, nilagay kong tubig doon sa nyog. Kasi magtutubig pa tong pechay.
Yun. Mamaya, titikman ko yan. Huwag mo na ngayon kasi hindi pa yan luto. Natakot ka, day. Natakot ang inyong kainday, Irene'Nay. Natakot maudong. <laughs> Pero fresh pa yung isda. Nabili ko siya kahapon. As in, fresh na fresh pa siya. Kasi, yung taga dito sa amin, nag, nagtinda siya ng, ito na nga, nagtitinda siya ng isda. Ngayon, bagong bili pa lang niya, kuha pa lang niya doon sa kinukuhaan niya. At saka, ano pa, pulang-pula pa talaga yung ano niya, yung dugo. Kaya fresh na fresh pa. Nabili ko lang yung isang, isang ano siya, rayado. Nabili ko siya ng, ano, ninety pesos. Kasi ang kilo niya is one hundred ten. Ngayon, yung meron doon na malaking buo. Sobra siya sa isang kilo. Sabi ko, kahit yung maliit-liit na lang, kulang sa isang kilo. Di kinuha ko na lang yun. ninety pesos siya. Pero malaki na, malaki na rin siya. Ang na-slice siya ng walong piraso. Kaya, kinuha ko na rin. Inugasan ko, nilagay ko lang sa ref. Yun. Ngayon ko niluto kasi kahapon, nakabili na ako ng ulam namin na tanghali. Kaya hindi ko na siya naluto kahapon. Mamaya tikman natin yan kung ano ang kinalabasan <laughs> ng ating pa-menu for today. Luto na nga po ang ating pa-science for today. Andito na ang ating pa-science. Ayan.
Lagay mo sa ano mo.
Parang madilim.
Ako man!
Nakita nyo ba dyan?
Ako man!
<laughs> Ayun. Ginataang rayado. Yun. Sister ng ng yellowfin at ng tulingan. <laughs> Alam nyo ba yun? <laughs> Anyways, before I go, let me introduce to you guys. I have, I have important notice.
Years old ako, seven years.
<laughs> Meron akong mga bisita for today.
Seven years old ako.
<laughs> Let me introduce to you guys our, our kapinsanan in the neighborhood over there in the Bulod. <laughs> Here we go. Ayan sila. Oh, si Tita Kula and si Tita Beng. Ah, mga Junakids ko. Gumagawa sila ng project. Pero pasaway ang mga Junakids ko. Anyways, anyways, guys. Hanggang dito na lang ang aking pa video, video for today. Dahil ako'y magpapaalam na sa inyo.
At ako'y may gagawin. Yun na nga, yung kanina pinakita ko sa inyo doon sa labas, yung nagkanda hulog-hulog na yung mga nilabhan kong puti kahapon. Yun ang aking susunod na gagawin. Kaya hindi ko na kayo dadalhin pa doon. Uy, kasi hindi ako matapos-tapos ng pag <laughs> pagbalnaw ko noon kung magngangawa pa ako sa inyo. Anyway, sige na, bye-bye na for today's video, mga ka-Irenay. Always remember, always wear your smile in your face para ang inyong mga araw is productive and you have a good vibes every day. Bye-bye mga ka-Irenay. Bye-bye to all of you, mga kananay, tatay, lolo, ate, kuya. Bye-bye sa inyo. Have a nice day!